Welcome back to our channel. Uh, kung makikita nyo ngayon dito, uh, maraming mga nasalanta ng bagyo. At sila nga yung mga nasalanta. So ayan, kita nyo, ang daming mga nakakalat dito ngayon. Ayan, hindi ko pala nasabi kung nasan tayo. Nasa ano tayo, S M Marikina. Ayan yung S M, kita nyo. Ayan, so ang dami pong nasalanta. Ate, kasama po ba kayo sa nasalanta ng bagyo?
Paninda, sir.
Ano po, kuya?
Paninda.
Nasalanta po yung paninda nyo?
Opo.
Saan po kayo nagtitinda?
Diyan po sa Bagsakan.
Ah, di, di, dito po banda sa may ano, eh ito po, kasama din po ba to?
Hindi, diyan na talaga yan, sir.
Diyan na talaga yan.
<laughs> Oo.
Di, di, dito sa may ano, dito kayo sa may baba.
Opo.
Ah, so, sa may baba po kayo, sir.
Opo.
Ah, okay lang i-vlog ko kayo?
Okay lang, sir.
Okay lang po. So ayan, marami yung nakikita tayo maputik. Ayan. Naputikan yung mga paninda nila. Tapos ito. Oh, mukhang sayang to ah. Mukhang sayang to. Ano ba to? Paninda din ba to? Tikman natin. Ito, kuha tayo. Masarap pa rin siya. Tapos medyo malutong pa rin. Parang as good as new. So baka nasa mga yan, mga salanta. Ito ang putik ngayon. Ang daming maputik dito oh. Sus, napakaputik. Ang dami po dito. Nakikita nyo po. Ayan. Ayan, napakaputik. Ang dami nga nasalanta ng bagyo. Punta po tayo doon. Tanungin po natin sila. Manong, Manong, kasama po ba kayo sa mga nasalanta ng bagyo? Uh, saan po kayo nagtitinda? Ah, di, dito po. Dito po mismo. So ayan, dito daw sila nagtitinda. So, ano po nangyari sa mga palin, paninda nyo na ano din po? Na,
Tangay lahat. Natangay lahat ng baha.
na ano po?
Natangay lahat ng baha.
Ah, natangay lahat po ng baha.
Walang naiwan. Kundi palet, kundi paleta nalagyan.
Ah, wala pong naiwan. Ah, okay po.
Yan nga po, sabi ni tatay sa atin, salanta din sila ng bagyo, binaha din sila, so mag-explore pa tayo dito. Nagugulat talaga ako ngayon na nakikita ko to. Actually, nagpunta lang ako dito para mamasyal sa S M Marikina tsaka para mag-grocery. Pero mamaya na tayo mag-grocery. Baka hindi ko na i-vlog yun. Unahin natin itong mga to. Kita nyo, ang dumi dito, daming putik. Sobrang maputik po ngayon. Mukhang malabo yung camera natin. Punasan muna natin. Ayan. Ayan, mas luminaw. Nakikita nyo, ang dami pong nasalanta ngayon ng bagyo. Excuse me, excuse me lang po ate. Nasalanta po ba kayo ng bagyo?
Ah, nangalakal po kami.
Na ano po?
Nangalakal po.
Ah, nangangalakal kayo ngayon?
Hingi po kami doon yung mga tinapon nila para may pangbili kami ng pagkain.
Ay, yung mga tinapon po nila, kinakalakal nyo po and then para may pambili po ng pagkain.
Opo.
Okay lang po ba mag-vlog ako dito?
Okay lang po.
Okay lang po.
Okay lang.
Nasalanta din kami.
Ah, nasalanta din po kayo ng bagyo.
Kaya nagkagilap kami ng makakain.
Oh, doon sa ano. Na landslide din kami.
Hindi po ba kayo nagtitinda banda doon dito?
Ah, December lang.
Hindi po.
Ah, hindi.
December lang po. Kami nagtitinda doon.
Anong tinitinda po nyo?
Mga laruan.
Mga
Yan, sa
Mga?
Robo.
Laruan.
Ah.
Sa riverbank po.
Ano pong prutas yan ate?
Ano po?
Hindi ko alam, may maasim.
Maasim.
Ah, maasim.
Ayan, kalapi.
Ang tawag nito?
Kalapi.
Kalapi po.
Ah, kala kalapi po.
Opo.
Binibenta nyo po ba yun o kinakain nyo lang po?
Kinakain, binigay din sa amin.
Ah, binigay lang po sa inyo.
Kuya, bigyan kita. Sobrang asim.
Tikman mo para ma...
Isa, isa, lang, isa lang po muna te. Hindi po ako mahilig sa maasim eh.
Maasim sobra.
Anong tawag dito te?
Kalapi.
Kalapi. Nanalapi.
Kalate.
Oo.
Kalapi.
Ah, kalapi.
Kalapi.
Binabalatan pa to te bago.
Oo. Ang asim yan, sir.
Para siyang pinya.
Sobra.
Wala ka po. Tama na.
Kuya, ano ba yung ano mo? Pangalan ng vlog mo?
Pepper and Salt Productions po.
Eh, di makikita yung mukha na namin, kuya, sa ano na, vlog mo na.
No po, may followers na po ako doon. four thousand na po yung followers ko.
May followers. Sige, kuya, kasama mo na kasi followers na namin ko.
Baka pwede pong pasubscribe sa vlog ko te.
Yes. Wala kami cell.
Ah, wala po kayo cellphone? Sige, okay lang po. Pwede naman, pwede naman po kahit next time na.
Ayan, o, ano mo na like ah. Para. Wala tayong load. Yun lang, sir. Wala kami load.
Wala rin kami.
Ah, walang load. Sige, okay lang po.
Sa bahay na lang, sir.
Babae na lang po.
Anong pangalan?
Pepper and Salt Productions po.
Pepper Salt and Production para makita natin.
Hindi, Pepper and Salt Production.
Ah,
Salt.
Pepper and Salt Productions.
Pepper in
Kaya nga na, ay, ikaw, tingnan mo, baka na makita na tayo doon.
Walang load.
Kaya sir, i-follow, i-follow, ano ka namin.
So sila.
Papalo ka na lang po namin.
So, so pag December tayo, nagtitinda po kayo. And then pag ganitong may bagyo, kung saan po kayo makakakuha ng kalakal or saan po sila magbibigay, doon po kayo pupunta.
Kami talaga po ang trabaho ng mga ngalakal.
So ayan mga fa- mga followers, kung minsan nagrereklamo ko sa buhay ko kasi medyo wala nga asenso, pero I realize na swerte pa rin pala tayo kahit papano. There are some people that, you know, much worse than our lives, so be thankful for what you have. Sige po, punta po muna ako doon.
Ah, sige, salamat po.
Ah, ate, kuya, nasalanta din po ba kayo ng bagyo? Ay, hindi naman po.
Ano po, sir?
Nag-vlog po ako, pwede po ba ako mag-vlog dito?
Opo, wala problema yan. Ano pala siya?
So, ang dami pong, ang dami pong nasalanta ngayon dito. So, pakitulungan po ito, Sir Bongbong Marcos. Sayang naman yung boto nila sa inyo pag hindi nyo po sila tutulungan. Marami pong nasalanta ngayon ng BAGYONG CARINA. So, andito po tayo ngayon sa, sa Marikina. Pero may good news po na mamayang gabi daw po, aalis na daw po si BAGYONG CARINA sa Philippine Area of Responsibility. So ano po to? May nakikita po tayo ngayong crinkles. Hindi po natin alam sino po nakaiwan itong crinkles na to. Open natin. Mukhang as good as new po siya. Tikman natin. Sabi po natin na yung crinkles is masarap talaga. Parang as good as new siya. Tsaka, pansinin nyo, oh, sobrang napakaputik pala. Ito pala yung tinatawag nilang tindahan dito. Parang Taytay Tianggi din, pero ang dami ng putik ngayon. Mukhang dinaanan ng mga truck dito ah. Kasi ang daming bakas ng gulong.
Sir, pwede po kayo ma-interview?
O sige sir, walang problema.
Ano pong, ano pong ginagawa nyo dito ngayon, sir?
Nagpalipas ng oras sir. Coding kasi.
Hmm, wait lang po, lumalabo yung camera. Okay. Coding po. Isa po ba kayo sa mga nasalanta ng bagyo, sir?
Dito sa Manggahan, hindi na manggaano.
Hmm.
Manggahan ako dito sa kabilang barangay.
Hmm. Ta ta tapos sir, uh, ba't napunta kayo ngayon dito?
Nag-deliver kami, company driver ako.
Na-company driver po kayo.
Oo, itong bisor ko. Si, ito, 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 itong gitna.
Bata yung bisor nyo?
Jomel Cernero.
Ayan, mas bata sa inyo, sir.
Ah, babata to. May edad na tayo eh.
Hmm. Okay lang ba sir pa-subscribe dun sa vlog ko?
Sige, ano bang ano mo?
Pepper and Salt Productions po.
O sabi ko kay Mimel, ito sa kay Bisor Momel eh. Eh ano mo nga dyan?
Para makikita nyo po kayo sa vlog ko. I-upload ko po to probably by tomorrow or by tonight.
Tomorrow, sige, good.
Sige po.
Sige, sige. Shout out ako sa mga kasama ko sa Real Flooring.
Ay, flooring po.
Oh.
Okay lang po pa-subscribe na po sir. Para makita nyo na po.
Kaya ano mo nga, John?
Para makita nyo po na legit po ako.
Yan o, yan o. Sige, oh, sige, sige.
Mayroon pong four thousand followers sa ngayon.
Yun.
Kasi isang taon pa lang po ako nag-vlog.
Ikaw, ikaw sa iyo, sa iyo. Iyan mo.
YouTube po sir, hindi po Facebook.
Ha?
YouTube po.
Ah, YouTube. Paano ba?
Opo.
Kami mo nga, men. Sige, sige. Paano pepper and...
Pepper and Salt Production.
Ah, pepper and salt.
Productions.
Production, John. Sige, John. Para makita.
Pasensya na po sir kung medyo mahaba.
Walang problema.
Mahaba eh, mahaba.
Oo.
Ayan, yan po.
Ayan, yan. Yan, John.
May data po kayo sir?
Ito, nag-connect ako. Mer meron ako, ano lang. John, connect mo, John.
Ah, naka-iPhone ba kayo sir? Samsung.
iPhone to, pero lumang modelo.
Type natin sir. Okay lang.
Asan ba rito? Sige, ikaw nga, oh. Pepper and salt.
Hmm, opo. Hindi po to prank sir. Ano lang po, parang vlog lang po para sa mga nasalanta.
Oh, so, walang problema.
Para makakuha po sa intention, uh, attention ni Mister Bongbong Marcos.
Yun.
Sayang ang boto kasi natin eh.
Tama, tama, tama.
Kahit technically hindi ko siya binoto. Si Isko yung binoto ko eh. Siya yung nanalo eh.
Ah, si Isko ba sa'yo? Ah. Production. Sige, sige. Follow kita.
Opo.
Hmm.
Ito yung search no sir.
Yun. Good, good. Problema.
Sige sir, dun po muna ako.
Ah, sige. Bigyan mo kami, ha.
Sa saan ba tong lugar na to sir?
Saan pa rin? May pa rin yan.
Eh ito, itong bus, saan to galing? Itong bus na to.
Ah, galing ano yan? Galing ng mga Leyte yan, Leyte.
Nasa Leyte. Ah, may daanan, may daanan dito pa, Marikina to Leyte.
Oh, Leyte yan. Oh. Dito, ay, ano sila, mag C five sila. Dito ang ano lang yan, pinaka-terminal.
Ah, dito yung terminal nila sir.
Oh, terminal nila, oh, umahon.
So mala malayo pa po yung terminal dyan.
Andyan yan, sa lakarin mo lang dyan sa unahan. Makikita mo ng mga bus dyan.
Hmm, sige po. Papa-Leyte.
O, papalate yan, Ormoc.
Yan, Tacloban.
Ilang oras po sir mula Marikina hanggang Ormoc ang biyahe?
Kasi taga ron to eh.
Ilang oras po sir ang biyahe mula Ormoc hanggang ano?
Ano lang sir, isang araw tsaka isang gabi.
Isang araw isang gabi.
Grabe, ang layo naman sir. Di mag-eroplano na lang.
Layo, layo. Kasi sa amin sa Davao, three days ka. three days.
Three days.
three days.
Ano yun sir? Barko or ano?
Barko ano, bus, three days.
Ah, pero ang eroplano sir, madali, mabilis lang.
one hundred forty-five minutes lang. Pag aeroplano ka.
Bakit sir, ang Ormoc ba sa Visayas pa o sa Luzon lang?
Oo, oo, sa Leyte, along ano yan, isla ng Leyte yan.
Uh, Visayas or Mindanao?
Bisaya, Bisaya.
Sige, sige sir.
Ah.
So ayan, napa-build pa tayo ng rapport or napa-interview pa tayo sa mga yun. Ayan, ibahin muna natin yung angle, angulo ng camera natin. Ayan. Pasensya na mga ka-P S P squad kung di ako nakapag-shave ngayon. Di naman kasi talaga planado tong vlog ko. Sabi ko nga sa inyo, punta ako ng S M Marikina para mag-grocery. Eh, nakita ko tong mga to. Oh, may natutulog na aso. Baguhin ulit natin yung angle. Ayan. Grabe, napakaputik. Na, yun yung terminal nila. So, hindi na po tayo lalapit dyan. Baka kagatin tayo nitong aso natutulog. Ayan. Ayun yung terminal. Zoom na lang natin, mga ka-P S P squad. Ayun. Layo pala. So, dito muna tayo dumaan ngayon sa kabila. Baguhin natin uli yung angle. Yun. Maraming mga Toyota Vios dito ah. Ang daming may taxi. Ayun, may naglalakad. Naku, ang putik. Buti lang di ko sinuot yung Jordan shoes ko ngayon. Ang putik pala dito. Balik na po tayo doon. Daming basura. So sa mga nagtatanong dyan kung saan lugar ba to, sabi nila Marikina. Eh papunta nga ako ng S M Marikina doon. Sayang tong mga talong. Mukhang napirat lang.
So pansin niyo, ang daming nasalanta ngayon dahil sa bagyong Carina. Ang daming mga nawala ng kabuhayan. Yung iba, yung mga ibang tao is nangangalakal lang para pamuhay. Ayan. Look how much poverty meron dito sa Pilipinas. Yan, nahiya sila, mo nagtatago sila. Kaya huwag na natin sila videoan. Nahiya sila. Look how insanely high ang poverty dito sa Pilipinas. Nakikita nyo. Nakakaloka. So, kung tinapos mo tong video na to, uh, maraming salamat. Pero hanggang dito na lang muna to. Panawagan lang po sa ating mga senator, uh, president at vice president na rin na tulungan yung mga taong nangangailangan. Saka sa G M A Kapuso Foundation, salamat at patuloy kayong tumutulong sa ating mga kapuso or kapamilya or kahit kapatid man yan. So, kung nagustuhan mo tong video na to, pasubscribe na lang kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, tapos pa-like na rin, and then huwag mo kalimutan mag-share, okay? Thank you.